Simula nang pumasok ng high school, ang nag-iisa naming anak ng aking mister na itago na lang natin sa pangalang Munding, madalas ay kinakapos na kami. Kulang na kulang ang pinagsamang income namin ng mister ko, ang kanyang sahod sa pagiging construction worker at ako na tamang racket lang kung saan may mapagkakakitaan. Pakiramdam ko ay kinakain ng buo ang pinaghirapan naming mag-asawa. Bayarin sa tubig, ilaw, bayarin sa school, at ang budget sa bahay na pinagpapawisan ako ng bukol-bukol kung papaano ko pagkakasyahin bago sa amin ay dumating ulit ang pera. Simula din ang pumasok ng high school ang nag-iisa naming anak ni Munding ay nagkautang-utang ako. At ang isa sa madalas na aking nilalapitan ay ang kaibigan ng mister ko na sa tuwing lalapit ako dahil hindi naman nga ako nakapagbayad ng utang na hindi maiwasan ay sinasabi ko na lang na baka naman pwede mo kaming matulungan. At nang dahil sa wala akong maibalik sa kanyang kabutihan o utang na loob ng aking pamilya, ay nagawa kong ipapulutan ang walang hugas.
Hello guys and welcome dito sa Kasgol T V. At syempre, kung ikaw ay bago dito sa aking channel at trip mo ang ganitong klase ng kwento, palike and subscribe naman dyan!
Dati akong tendera ng isang hindi naman kilalang kantin sa isang ginagawang mall sa Makati nang makilala ko si Munding na aking naging asawa. Tulad ng ibang love story ay nagsimula din kami sa ligawan. Tulad din ng ibang love story ay na-develop lang din ako kay Munding dahil sa oras na kanyang inilaan para sa akin. Tulad ng ibang babae na ang naging dahilan ay napagod kuno kaya sila nag-asawa, ay ganoon din ang nangyari sa akin. Simula nang magkahiwalay ang aking mga magulang ay napahinto na ako ng pag-aaral. Meron akong mga kapatid na nakababata sa akin ng dahilan kung bakit bukod sa hindi na nga ako nakapagpatuloy ng pag-aaral ay nakapagtrabaho agad ako nang wala sa tamang panahon. Kung saan-saan ako napasuot, makakita lamang ng mapagkakakitaan. Samot-sari, iba't iba. Iba't ibang amo, iba't ibang ugali ng tao ang aking nakasalamuha. At nang dahil sa nangyayari sa akin, ay may kung ilang ulit na ring pumasok sa aking isipan ang mag-asawa. Kaya lang, sa tuwing makikita ko naman ang ilan sa aking mga nagiging katrabaho at maging kakilala na nangangamote dahil sa dami ng anak, walang matinong trabaho, at idagdag pa ang maling lalaki na napili nila ay kung minsan naiisip kong kung ganyan lang din naman ay di bali na lang. Kaya lang, Kapag nakakakita naman ako ng mga babaeng maswerte pagdating sa mga naging asawa nila, mapamayaman man o mahirap, dahil sa sitwasyon meron ako, ay naiisip kong mag-asawa na lang kaya ako. Kaso, wala naman akong boyfriend. <laughs> Hindi naman sa pagyayabang ay may itsura din naman akong babae. Malaki rin naman ang aking hinaharap, pati nga braso eh, kakatrabaho. <laughs> Kaya lang sa pag-iisip kong mag-asawa na lang kaya ako, narealize kong sa aking kabisihan ay nalilimutan ko na pala ang mag-ayos ng sarili. At ako mismo ay walang oras sa mga nagpaparamdam sa akin. At nagbago lamang ang lahat noong mapapunta na nga ako sa kantin. Isang kantin na may higit sa tatlo ang branch. At dahil kahera at kung minsan ay serbidora, ay kailangan kong maging presentable. At ang pagkakapasok ko sa kantin na iyon ay malaki ang naitulong sa akin. Dahil kung ikukumpara iyon sa iba kong naging trabaho, ay sisiw ang pagkakahera at pagiging serbidora. Naging maganda ang aking bawat araw, kasama ang ilan sa aking mga katrabaho. Marami rin akong nakikilala na ang karamihan ay puro construction worker dahil napasen ako sa kantin na may ginagawang mall sa Makati. At dito ko nakilala si Munding na eight years ang tanda sa akin. Limang buwan ang aking natatandaan na nanligaw sa akin si Munding at dahil kanya na akong nabakuran, ay wala nang iba pang nakadiskarte sa akin. At dahil nakita kong seryoso si Munding sa akin, ayun, hindi nagtagal ay sinagot ko siya. Nasanay kasi ako na lagi siyang nandyan para sa akin. Lalo na kapag nangangailangan ako ng pera para sa aking pamilya. Kahit ang totoo ay blanko ako sa kung ano ang aking magiging kinabukasan in the future na siya ang aking maging asawa dahil hindi naman kami nagkakalayo ng estado ng aming pamumuhay. Naging tahimik naman siya sa makamundong bagay. Isa sa aking nagustuhan kay Munding. Maliban lang sa tulad ng ibang lalaki ay nasa kanya rin ang alak at sigarilyo. Na-moderate lang naman noong magkasintahan pa kami. Sa totoo lang, kahit na-develop at blanko ako sa kung ano ang aking magiging kinabukasan kay Munding noong siya ay aking sagutin, ay ako ang nag-aya na kung talagang mahal niya ako, ay kanya akong itatanan dahil kako ay pagod na pagod na ako sa mga bagay na ako ang pumapasan para sa aking magulang at kapatid na kung iisipin, dapat ay hindi ko solo iyon. Simula nang magtrabaho ako, ako yung may trabaho pero laging walang pera. Wala naman akong inutangan pero meron akong binabayaran. Ang hirap, di ba? At ang pag-aasawa ang nakita kong paraan para makaalis ako sa kumunoy ng kahirapan.
At syempre, dahil palay na nga naman ang lumalapit, nagtanan kami ni Munding at kung paano namin ginawa ay simple lang. Isang gabi lang naman akong hindi umuwi sa amin. Isinurrender ko kay Munding ang kabisera. Hindi naging madali iyon. At noong gabing iyon ay nagkawindang-windang ang aking kinabuhi. At kung bakit, una, ay dahil si Munding lang naman ang lalaki na pinag-alayan ko ng aking sarili. Ikalawa, maging siya pala ay hindi alam kung ano ang gagawin dahil parehas lang kami ng sitwasyon, first timer. Kumbaga eh nagsama ang dalawang walang alam kaya ako ang nahirapan. Naisip ko nung gabing iyon, what if pa kaya ang buntis kapag umaanak, Diyos me. Eh pinagpawisan ako ng malamig bago kami nakatapos ng isa. At relate ako sa mga kwento na aking napakinggan na naghahalo na ang sipon at luha dahil sa sakit sa unang pagkakataon na mag-surrender sila ng bataan. Kinabukasan ay isinama ko si Munding sa bahay at ipinakilala ko sa aking nag-iisang magulang at mga kapatid. At sinabi kong magsasama na kami ni Munding. Wala naman ang nagawa pa ang aking magulang. Ang tanging na lang niyang nasabi eh, kung iyan ang iyong desisyon, naway sa huli ay hindi ka magsisi. Parang nakakakonsensya. Para bang ibig sabihin eh, maling desisyon ang aking ginawa. Eh, gusto ko lang namang makaalis sa responsibilidad na hindi sa akin. Aaminin kong hindi ko rin napagdesisyonan ng maayos ang aking naging pasya. Iniuwi ako ni Munding ng Cavite at ipinakilala sa kanyang mga magulang at kapatid. Sa isang kapirasong lupa ay nagtayo kami ng sariling bahay. At dahil nga hindi napaghandaan ay pinagtagpi-tagping yero ang bubong. Pinaghalong kawayan at plywood ang naging dingding ng aming bahay. Hindi naman ako bata noon. twenty-five years old na ako noon. Sabi ng ilan, wastong edad na raw para mag-asawa. At kahit pinagtagpi-tagpi ang aming bahay eh, masarap sa pakiramdam na meron kayong sariling bahay. Iisa lang naman ang nasa isip namin ni Munding noon. Hindi magtatagal, eh mapapaganda rin namin ang aming bahay. Ang maganda, hindi lang naman kami basta nagsama ni Munding dahil maswerte ako sa aking naging biyenan. Hindi sila pumayag na hindi kami makasal, kahit isang simpleng kasalan ay dumaan kami. Hindi nga lang kalakihan ang aming kinita kaya tagbi-tagbing bahay lang muna. At ginamit namin pang simula ang natira. At dahil nasa iisang bubong na kami, lumipas lang ang ilang buwan, nagbunga na ang aming pulot gata.
Nagkaroon kami ng aking mister ng supling. At dahil lagi namang may hanap buhay ang aking mister, eh masasabi kong kahit papaano ay nagtagumpay ako sa aking gusto na makatakas sa responsibilidad na hindi sa akin. Siyempre pag may sobra, nag-aabot pa rin naman ako sa aking magulang. Kinarir ko ang pagiging ina sa aming panganay at asawa naman para sa aking mister. Nag-ipon kami para paghandaan ang pag-aaral ng aming panganay at sa parteng iyon, mahirap pala. Lalo't nag-iisa ang aking mister na naghahanap buhay. Siyempre, hindi rin naman kalakihan ang sinasahod ng aking mister at meron kaming mga binabayaran. Pero sa kabila ng lahat ng iyon, noong mag-aral ng elementary ang aming panganay, ay nagplano din kaming sundan ang aming panganay. Naghangad kami ng babae dahil lalaki ang aming panganay. Pero sa kasamaang palad ay nakunan ako at mula noon, kahit anong subok namin, halos wala nang ang bunutan para siguradong loob lahat pero wala talaga eh. At ang sinasabing dahilan ay ang bisyo ng aking asawa. Ayon kasi sa aking biyanan, high school pa lang ay grabe kong magpausok ang mister ko. Maging ako ay nagrereklamo na rin kung minsan dahil halos isang kaha na yata ang kaya niyang ubusin sa loob ng isang araw. Eh, mas mahal pa sa isang kilong bigas.